Oh, ay salamat. Umalis na yung ibang bisita. Yung mga bisita, kaya lang may darating pang bisita. Ayan ay pagkain po yan. Ayan. May sambusak. At ano ito? Malalagyan natin itong pagkain. Ayan po guys, ito po ang kusina. Stock room. Ito po ay hindi pa tapos. Yan, kasi gagawin niya dyan dito ang ihawan. Ito ang kusina dito. At ito naman ang ano, wala pa yung dining table na in order. Dito ang dining table nila, dyan nilagay. Di pa dumating. At ito ang sala. At ito naman ang labahan. Bukas ang ilaw. Ayan. Bukas ang ilaw dito. Ito, ang nangyari dito sa washing machine to. Ito, tumakbo. Yung nagda-dryer ako. Tumakbo ng tumakbo. Dito hanggang dito. Tapos ngayon, anong nangyari? Naputol. Naputol dito. Kailangan ayusin. Diyan naputol. Hindi makita. Ayan. Kaya, ngayon sa regular na washing machine kami gumagamit. Hindi na. Diyan oh, naputol yung ano kasi dyan oh. Ayun, di makita, madilim. Plansahan dito. Ang plansahan dito at punta tayo sa likod. Ito ang sala nila. Dito naman ang hallway papunta doon. Layo doon. Tapos ito ang hallway. Ito ang papasok. Ito ang dito ang entrance. Puso ko'y nadurugo. Di-da-da-da, di-da-da-da-da. Sunset.
Ito po ang sunset. Ayun ang araw. Yun ang sinag ng araw. Di kita oh. Wala po. Ay doon, di pa tapos yan oh. Tapos ito, ayun ako yung halaman ko rito. Ayan. Wow, ayan. Nakaka-recover na yung halaman ko. Mga namatay yan po, ayan, paglipat. <clears throat> Ito oh. Natuyo to sa labas oh. Naka-recover ka sana. Ayan. Ayan, sa labas yan. Oh, ang buhay ka sana. Ito rin oh, bagong tanim ko. Kasi nawala, namatay talaga lahat. Ito rin. Yung basurang ano, andun lang nilagay oh. Naghakot ng buhangin ngayon oh. Naghakot ng buhangin ayun oh. Ito ang hallway. Yan, papasok. Tapos, yan. Yan, tapos labas tayo. Yan, dito ang labas. Ayan. Oh. Ito ay, ayan oh, inano ng una nilagyan nilang alkitran, tapos nilagyan nilang parang goma ba, plastic, para hindi mag-absorb siguro ang tubig. Parang pang waterproofing. Tapos ngayon, lalagyan nilang buhangin. Ayan, yun ang buhangin ilalagay nila dyan. Para yan ay tataniman ng mga halaman. Yun ang maraming buhangin, oh. Sarap maglaro ng buhangin. Eh, ito rin, oh. Ito rin. Ayan. Baka bukas maglagay na ng buhangin dito. Sarap mag-ano ditong buhangin, oh. Ford. Ito ang Ford ni ano. Ay, umalis na sila, Umar. Oh, ayan ang buhangin, oh. Pula. Ay, pula. Hindi, orange. Orange ang kulay niya. Ayun, pandami, oh. Ayan.
Ito yung Ford ni Madam. Ayan naman yung mga... Oh, wala isang sasakyan na puti. Wala isang sasakyan ni Madam. Ayan, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Dalawang sasakyan na wala dito. Sinong umalis? Baka umalis si Asil. Ay, wala pala yung isang sasakyan. Gamit ni ano. Hinahatid yung babae ni Jeric. Ayan. Buhangin. Tayo sa labas. Punta tayo sa... Ito po ang entrance. Yan, dyan ang entrance. Likod. Ikot tayo sa likod. Ito po ang gate 1. Yan po ang gate 1. Ito naman ang palaro ng mga bata. Ito ay lalagyan din ng buhangin ito at nang sa ganun hindi masaktan ang mga bata sa ano simento. Ano to? Napako na ba? Napako na kaya to? Yan. Yan mga anong bata, akyatan ng mga bata. May siso pa, oh, may swing-swing pa. Oh. Ano nga tayo? <laughs> Unahan na natin yung mga bata. Ayan. Ayun. Swing-swing tayo dito. Wow, sarap. Sarap balikan ng pagkabata. <laughs> Swing-swing tayo. Swing-swing. Ayan. Nakakalula man. Hindi na ako sanay mag-swing. Ito siguro maganda ay mga pangbata ito. Ayan. Sakit man sa puwit. Napipisa yung puwit ko. Hindi pa napinturahan, oh. Ayan. Sino kaya? May tao. May dumating ata. May dumating. May dumating, may dumating, may dumating. Ano pagbukas nito? Oh! Ah. La, haris na ako dito. Oh, suway, suway. Aywa. <laughs> Sara natin. Paano pagsara nito? Ito ang labas, oh. Ito ang labas dito, disyerto. Yan. Tapos, sara natin ang gate. Paano pagsara nito? Bakit kasi hindi automatic? Hindi ko na maisara. <laughs> Keep sa krihada sa. Ang kusina. Ayan, ang rape. At yan ang ano, yung kita-kitang disyerto. At ito naman ang yan, sala. Ito ang kainan nila. Hindi pa na-deliver yung kanilang dining table. Ayan, hindi pa kumpleto kasi kalilipat pa lang namin. Hindi pa kami tapos mag-ayos-ayos ng mga gamit dito. At dito naman ang hallway. Mga tulog sila kaya hindi tayo pwede pumasok. At dito naman guys, dito naman ang plantsahan. Ayan. Ayan ang washing. Ayan. Dito naman ang palabas. Ito naman ang labas ng bahay. Ayan. Doon. At doon. May message. Okay. Tapos, ayan. Ito ang sala. Madali na. Ito ang hallway. Ayan. Ito ang lagayan ng abaya ng mga bisita. Ito ang hallway. Ayan. Hindi pa yung mga sopa. May mga takip pa yan. Mga sopa, may takip pa. Ayan po ang labas ng bahay. Oh. Yung sa taas, ayun, doon in-stock yung mga sopa. Hindi pa yung mga tapos, di pa po tapos ito. O, ito yung mga halaman. Oh. Walang trabahador ngayon, walang dumating. Oh. Tapos ito naman sa labas. Ito ang entrance, yun ang gate. Yun ang gate. Ayan. Tapos yan. Tapos dito. Dito sa hallway. Bago tayo mag-map dito sa hallway. Ayan, haba niyan. Umpisa ka doon maglinis hanggang doon. Ayan ang pinto na paakyat. Ayan. Dito ang kwarto ni Baba. Ayan. Mamaya ako maglinis. Mag-video muna tayo. Tapos pagpasok dito ang sala. Tapos ito ang hallway. Ito ang kwarto na siya. Ayan, dito. Dito naman sa hallway, ito, kortina siya. Buksan natin. Ayan. Kitang-kita sa labas. Ayan. Tapos, ito. Dito ang mga kwarto ng mga bata. Ito ang playroom. Walang ilaw. Ito ang playroom ng mga bata. Uy, nilagyan ng ano. Ayan, kanilang ano ng mga bata. Oh, galing ah. May TV rin sila. Oh, itong laruan. Itong playroom ng mga bata.
Ito naman ang CR nila. Yan ang CR. Huwag na natin ano yun. Tapos ito naman ang kwarto. Ito ang kwarto ng mga bata. Ayan. Apo nila. Dito sila. Ang cabinet nila. Ayan. Ito naman ang kwarto ni Abodi. Wala akong... Ayan. Mapabidyo muna para may pang-upload. Oh, ito ang kwarto ni Abodi. Ayan.
Panggap-panggap muna tayo.
Wow, pang prinsipe. Oh. Oh, dito magandang ano eh, kasi kitang-kita yan sa labas.
Panggap-panggap muna.
Ayan. Iyon ang kaharap ng ano kwarto ni Baba. Ayan, ito. Pang prinsipe ang kanyang bed. Oh. Ito naman ang kanyang CR at ito ang dressing room niya. Ayan po guys. Ngayon, oh, tapos na tayong mag-video. Ito pong hallway dito kung umpisa sa dulo hanggang doon. 1 hectare ang haba nitong bahay na to. Ayan po guys. Thank you for watching guys.